New Year.
twenty twenty-five goals. twenty twenty-five goals, Kokoy. Pagdating sa karera, ano ito?
Ako, Tito Boy, sobrang focus ako dito sa mga Batang Riles. Kasi first time ko magkaroon ng ganitong klaseng action eh. Lalo pat sa T V. So, paglalaanan ko talaga yung action na mag-training. Siyempre, nandyan yung si Sir Ronnie Ricketts. Magko-focus ako. Seseryosohin ko ng bonggang-bongga tong action ngayon.
Okay. Miguel, ikaw, uh, this is prime prime.
Bonggang-bongga talaga.
This is G M A Prime, as in prime prime, right after twenty-four oras. Uh, nung nalaman mo that uh, you're coming into this time slot, nasabi mo sa sarili mo, finally,
Uh,
this is mine. Katulad na lamang yung pinag-uusapan natin kanina kay Demi Moore, di ba?
hmm.
Meron talaga mga panahon na nanggagaling yung ingay sa labas.
Totoo, totoo.
Di ba? Yung mga, you don't deserve it, uh, you're not good enough, you're not.
Hmm. Sa kahit sa sarili mo, yun sasabihin mo, Tito Boy.
Correct. Kasi kadalasan naniniwala tayo sa ingay.
Mm, mm, mm.
Lalo na in moments of weakness.
Mm.
Ikaw, when you learn that here you are.
Nakaka-pressure kung iisipin mo, Tito Boy. Pero, yun nga eh, kaya uh, grateful ako sa prod dahil pinapakinggan nila yung voice ko. So, meron ako mga inputs pag uh, meron, meron akong suggestion sa script, sa mga characters, pinapakinggan nila ako. And feeling ko, yun yung masarap gawin sa show dahil feeling mo may purpose ka, may value yung words mo. So, kahit na may pressure para sa akin, fulfilled ako every taping day.
At saka minsan ako ha, ito totoo, hinahanap ko yung konting pressure. Uh, mm. May, may, may konting uh, tension.
Yes.
Dahil it fuels a different kind of energy. Mm. Minsan dun lumalabas yung pangil mo. Di ba? Lalo na creatively as an actor. Pag medyo delikado, hindi ka sigurado masyado, ano bang kalalabasan nito? Pero tuloy.
Tuloy.
Di ba? Yung parang, ano kaya ang kinalabasan nun?
Pero yung kampante ka, parang
Ah,
Hindi ba?
hindi rin, hindi eh.
Relax.
tama.
twenty twenty-five goals pagdating sa pag-ibig.
May mali.
Huwag mo ako tititigan.
Ngayon.
<laughs>
Same, same pa rin, Tito Boy.
Same, same pa rin.
Hindi talaga priority ko ngayon ang pag-ibig.
And I respect that.
And feeling ko, palagi nangyayari sa akin, Tito Boy, darating yan. Minsan talaga hindi mo inaasahan kung kailan. Pero totoo yun. Kasi lagi sinasabi ng mga tao, darating yan. No, hindi. Pa-, pa-, baka nandyan lang yan. Pero timing lang, Tito Boy.
Mm-hmm.
Timing lang.
Tama. Miguel, ikaw.
Same pa rin, Tito Boy. Ah, siguro mas magbigay ng time kahit papano. Kasi parehas kaming, siguro quality time kung i-describe ko.
You're talking about Isabel. Oo.
Isabel, of course. Kasi parehas kaming may show po eh. So parang ang hirap humanap ng time. Kaya pag meron kami, I'll make sure na lalabas kami, quality time talaga.
Dito mo na-appreciate yung quality time, no?
Opo, opo.
Pero uh, ano yung pakiramdam na dito sa mga Batang Riles, hindi mo siya kasama?
Ah, kakaiba. Ka- kasi parang ito yung first show ko na parang walang love team eh. Parang ito po yun eh. So, nakakatakot din at the same time. Pero, freeing din yung pakiramdam eh.
Oo.
Kasi, di ba, mag-isa ka ngayon, di ba?
Hindi ka mag-isa, kasama mo kami barkada mo.
Oo nga, oo nga. Hindi, I'm talking about love.
<laughs> Liberating, liberating in a sense na ang lawak pala ng mundo, mm.
<laughs>
na hindi mo iniiwanan kung ano meron ka, pero ang lawak pala ng mundo.
Yes.